Eto na nga, magjowa na nga ba? Magjowa moment. Kim Chiu, todo hagod sa legs ni Paulo Avelino na talaga namang ikinakilig ng maraming netizen, lalo ng mga kimpau, dahil eto nakunan ang unguarded moment ng dalawa sa isang event kung saan parang itong si Paulo eh hindi siya masyadong solved doon sa napapanood niya, kaya napapailing siya at may reklamo. At ito naman si Kim, parang pinapakalma niya si Paulo na okay lang, walang problema, okay, kalmahan mo ang sarili mo. At ayon, hinaplos, pumatong ang kamay ni Kim sa lap ni Paulo at hinaplos. O, di ba? Bonggang-bongga naman talaga ang lola ninyo. At yon sabi, hindi daw gagawin yon ni Kim kay Paulo kung hindi sila magjowa. Ito naman itong mga to, agad-agad. Wag muna, hayaan nyo muna magkakilala. At sabi nga ganon, hindi daw, oo nga no, hindi pa raw buo si Paulo. Kaya, wag muna, bahala. Kung sila magkakatuluyan, bongga. At kung hindi naman, sige, tingnan natin. Hayaan nyo muna silang i-enjoy yung kanilang pagiging love team dahil nasa promo stage pa naman ang pelikulang My Love Will Make You Disappear na tatawid pa to hanggang after Holy Week. At